Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Eto na nga po ulit siya. And then 'pag ano siya, nawalan siya ng boses, hindi na siya makakain, through blender na lang po siya.
Anong meron sa kanya? Eh si ma'am?
Yun po, siya po.
Siya yan!
Yes po.
Eh, anong nangyayari ngayon?
And then, nung nagpunta kami po sa inyo for observation, sabi niyo po nagkukulam. And then pag alis po namin dito, sa car pa lang may lumabas sa kanya kulay yellow.
Ay, sinuka niya na.
Yes po. And then, nung gabi, according to her, ay may sumitsit na napakalakas sa kanya.
May plema siya, ano?
Yun po, hindi po kasi siya, Apo, nakakalunok. Yung ultimo laway niya, hindi pa rin po siya nakakaganon.
Hindi pa rin nakakalunok. Oo. Maglagay nyo nga ng lemon sa likod niya. Bago natin umpisahan.
Tapos na lahat.
So, yung sa pagbe-blender nyo ng pagkain niya, kamusta na?
Yun pa, dun lang po.
Okay naman, mas lumuwag, hindi. Same lang. Kaya okay. Pa-check nyo sa doktor yung ano ha, yung parang plema niya, baka bacterial infection.
Nag-ano na po kami, yes po.
Tapos ano, nagagamot na siya. Ayun. Pero para pag wala na yung bacterial infection niya, makalunok. Minsan kasi, halimbawa, nakulang pa, di na resistensya sasabay ng sakit.
Opo, yun nga po ang worried kami talaga. Kaya po bago kami pumunta dito, nagpagamot.
Nagkakasakit talaga. Pero kami mga ate, sayo ko talaga. Yung mga hawak mo, itabi mo muna.
Sabi ko, wala nang sikat ng araw. Wala pala talagang araw. <laughs>
Hindi katulad yung sa Rizal.
Sige daw. Sa Prentias, wala pagtago. Sino gumagambala kay nanay? Pasok.
Ah! Ay, aray.
Kidlat.
Ah, aray ko po.
Sibat.
Aray ko po. Aray aray ko po, aray ko po, aray ko.
Tanggalin mo ginawa mo kay nanay, bilis!
Ah, aray ko, aray ko, aray ko.
Apoy. Gawa mo pa ng walang hiya kaya hindi maalis-alis yan.
Aray ko aray ko po, aray ko. Aray ko. Aray ko po.
Yung sumitsit, patayin nyo na agad.
Ah! Aray ko, aray ko, aray ko. Ah, ah, ah! Ay, sakit! Sakit! Aray ko, ang sakit! Aray ko!
Vuelta.
Aray, aray ko po, aray, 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 aray ko, aray ko.
Yan. Pati sa mga scammers, ipasok yung sakit na yan doon.
Aray ko, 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 aray ko po, aray ko po, aray ko po, aray ko.
Yan na, mga scammers. Ganito yung mga kakasakit kayo ng katulad ng kay madam, pati mga mahal nyo sa buhay, walang damot.
Aray ko po, aray ko. Ayoko na po, aray ko po, ayoko na po.
Para maintindihan nyo pinagagawa nyo.
Aray ko, ayoko na po. Ang sakit, ang sakit po, ang sakit po. Aray ko, aray ko, aray ko. Ang sakit po, ang sakit po, ang sakit. Aray ko.
Yan. Saan mo ilalagay mga tinatapon mong yan? Sa mga scammer ha!
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko po, aray ko.
Ba't mo kinukulam si madam? Umayos ka na po, umayos ka na po. Ba't mo kinukulam si madam? Ha? Anong dahilan yan?
Hindi ko pa alam.
Anong hindi mo alam, kidlat?
Aray ko, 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 aray ko.
Hindi mo pa rin alam. Ha? Sibat.
Aray ko.
Oh, ano, hindi mo pa rin alam.
Aray ko, aray ko.
Tanggalin mo, katabi mo si madam, doon mo tanggalin. Halatang ano ka, halatang mangkukulam ka, nasa loob ka, hindi mo ka mapaano, maloloko ngayon. Kasi kung si ate yung nasa loob, ang tatanggalan niya agad si madam, hindi yung katawan na to.
Ay!
Kaya huli ka na.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Oh, bakit mo yun ano yan?
Aray ko, hindi ko alam.
Hindi ko
Ah! Hindi ko po alam.
Antay mo pa ako manggigil, antay mo pa ako manggigil.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Inggit o galit?
Hindi po, hindi ko alam. Hindi ko po alam, hindi ko po alam.
Ulit ka pa? Ulit ka pa?
Hindi po, aray ko.
Ulit ka pa?
Hindi po, hindi na po. Hindi na.
Oh, edi mangkukulam ka nga nasa loob ng lintik ka. Oh, bakit mo ginawa yan? Nautusan ka lang ba? Nautusan ka lang? Ikaw mismo?
Hindi ko po alam. Ah! Ayoko na po, aray ko, ang sakit na po.
Deserve.
Masakit na po. Aray ko, ang sakit na po.
Sakit na. Iba naman.
Ayoko na po.
Tanggalin mo lahat yung bilis.
Ay, wala. Hindi ko pa dinidila aray ka na eh, oh.
Ang sakit po.
Mangkukulam ka talaga nasa loob dyan.
Ang sakit po.
Didiin na natin.
Huwag na po. Ayaw ko na po.
Tanggalin mo lahat yan, dali. Dalawa kami gamitin mo para mabilis. Lintik ka. Gusto ko'y gagaling na yan, ha. Nagkakaintindihan tayo. Bilis, ubos yan. Bilisan mo, oh. 5,000. Ubos lahat yan, bilis! Ano ba nilagay mo dyan? Ha? Bilisan mo lahat! Tik na ito. Umalis na ka? Bilis. Lahat yan, yung nasa dibdib, alisin mo rin. Pati nasa tiyan, lahat. Gusto ko isaid lahat. Loko ka. Padalawang balik ni Badam, wala ka na. Sentensyado ka na ngayon.
Tagal naman yan. Mapahirapan mo pa ako mag-edit eh. Ate, balik. Inom ka ng tubig. Nanay, kayo huli ha. Observe lang uli para pag binalikan kayo, balik lang kayo din ha. Okay na ate. Nanay, lumugluwag ang hinga nyo. Ang inyo lalamunan, lumugluwag. Gumawa kayo yung iba-iba, no?
Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.